Hi guys! Good morning! So, ngayon, gusto ko lang ikwento sa inyo sandali yung aking nangyari today. As you all know, I'm a caregiver. Katatapos lang ng shift ko. Sana kanina pa ako tapos, kaso nag-extend ng thirty minutes kasi yung alaga ko nagpupalooza marathon. Kasi, um, pagising ko sa kanya this morning para mag-bathroom bago ako umalis kasi pag um, asawa niya nagbabantay sa kanya after seven o'clock. So, um, before seven o'clock, sabi ko eh, um, I'm gonna wake her up para magbanyo, pipi. As usual. So, ngayon, pagdating namin ng banyo, pag, pag, pagbaba ko ng kanyang diaper, nagpatak-patak yung tae.
Veteran in their life, what are some warning signs that suicide risk?
<laughs> Pardon dun sa mga kumakain. I'm so sorry. So, nagbanyo siya. So, kinilinis ko yung mga patak-patak na tae sa lapag. Blah, blah, blah. Inali-, inilis ko yung kanyang kanyang diaper. Inalis ko, pinalitan ko lahat. Tapos, nagpupo siya sa toilet, no? Tapos, um, so, nagpipi, nagpupo, na, nalinisan ko na siya, na, napunasan ko na lahat ng wipes and everything.
Show
So, tayo na siya. Pagtayo, nagpatak-patak na naman yung tae sa lapag. So, linis na naman ako. Upo na naman siya. Kasi yung kabila niyang katawan, ano, paralyzed. So, naggagawa lang niya yung, hindi siya nakakaramdam ng, ano, sa left side niya. Kawawa nga eh. Mabigat pa naman. Diyos ko, ang bigat mga siguro mga two hundred pounds.
Part of the reason you're with us today is to talk about the new Better campaign.
Mga two hundred pounds siguro siya. Baka mahigit pa.
Tell us more about that.
So, anyway. So, nagpupulusa ulit siya. Pangalawa. So, pangalawang palitan naman ng diapers kasi yung diapers nadumihan. So, upo ulit sa banyo, sa toilet. So, sabi ko, maghintay ka muna dyan ng mga ilang minutes para sakaling ano, eh, may mayroon pa. Baka para maubos na yung pupi mo. So, naghintay siya ng mga fifteen minutes. Siguro nakalabas ako thirty minutes na after ng clock out ko. Clock out ko dapat alas siyete. Nakalabas ako sa banyo seven thirty. So, nag-overtime ako ng thirty minutes. Anyway, so dalawa na yung pupi niya, no? So, sabi ko, oh, tapos na, linis na kami, new diapers na, new, ano, new, um, new pads. Kasi may diapers, may pads pa na malaki. So, tayo na siya ulit. Sus! Pagtayo, pumatak na naman yung pupi. Diyos ko po, sabi ko na ba kinain mo? Ang sarap-sarap siguro ng kinain mo. Sabi niya, oo, ang sarap nga ng kinain namin kagabi. May gravy pa. So sabi ko, Diyos ko, yung lumabas ng supit mo, mukhang gravy. <laughs> Mukhang gravy yung lumabas ng supit niya. So ayun, nilinis ko na naman yung ano, nakatatlong lapa, tatlong igit-igit sa lapag.
Handle on
Sus, nakalima talaga siya guys. Nakalimang igit-igit. Hindi niya maramdaman na may lumalabas sa kanya kasi yung almoranas niya ang laki-laki. Kawawa naman. Yung almoranas niya sobrang laki. So, hindi niya naramdaman. Tsaka yung kalahati ng katawan niya ay paralyzed. So, hindi niya naramdaman na may pupi siya. So, nakalima talaga siya. Ano, upo naman, nakaupo naman siya sa toilet. Tapos, nagtatry niyang up, tapusin. Eh, kaso, may lumalabas talaga. Hindi niya makontrol kasi yung, yung puwet niya eh. Nakabuwa na ba? Nakalabas na yung ano ng puwet niya. Wala na yung ano, ano na yung nakalabas. Yung bituka niya nakalabas na. Ang laki-laki ng almoranas niya. So, ayun. Ayun, share ko lang na sobrang pag ikaw ay caregiver, you have to have all the patience in the world. At higit sa lahat,
And that's it for this week's show.
kailangan maano ang bituka mo malakas. Hindi ka pwede nang mahina-hina ang bituka sa'yo pag caregiver ka.
And I'm Chris Lee.
Hindi pwede.
We hope y'all join us right here
Hindi, hindi pwede sa'yo ang caregiver pagka mahina ang bituka mo tsaka patience mo. You have to have patience in the whole world. In the whole world kasi kung wala, hindi pwede sa'yo to. So, yun lang guys. Share ko lang. Uwi na ako. <laughs> Bye! Have a good Sunday. Buti na lang, off ako today. Buti na lang, hindi ako babalik para, hindi ako schedule na bumalik para mag-alaga sa kanya for today, sa araw. Kasi usually, minsan dire-diretso yung, yung shift ko from night shift, tapos hanggang twelve o'clock ng morning. Iki-care ko siya sa morning. Kasi I'm sure ako, sigurado ako na pagising niya ngayon, mamaya, mga nine o'clock niyang gigising. Puno ng tae yung diapers niya. <laughs> Kaya sabi ko, oh thank God mo, ayun, mabuti na lang hindi ako scheduled na magbantay sa kanya today. <laughs> Well, anyway, yun lang guys. Bye! Happy Sunday!